Sa Agora Public Market dito sa San Juan City, bahagya ng tumaas ang uh, presyo ng uh, mga ilang mga gulay, particular dito sa mga gulay, ano, Manong Hero. Nasa twenty hanggang forty pesos ang itinaas nitong uh, mga gulay dito.
Wow.
Uh, particular na ito luya. Uh, dating one, uh, dating two hundred ten pesos ang kada kilo, ngayon two hundred fifty na ito. Uh, yung dati, yung carrots na dating uh, one hundred twenty, ngayon ay one hundred sixty pesos na. Yung ampalaya, twenty pesos ang itinaas, dating uh, one hundred pesos, ngayon one hundred twenty pesos. Part, gayon din doon sa patatas. Ang uh, okra, dating one hundred ten pesos lang, ngayon one hundred fifty pesos na ang kada kilo. Ang sayote, twenty pesos ang itinaas, dating uh, forty pesos, ngayon eh sixty pesos na. Ang uh, wala namang naging paggalaw, no, doon sa iba pa mga gulay, gaya ng kamatis, pero mahal pa rin, Manong Hero, two hundred pesos ang kada kilo.
Wow.
Ang talong at sibuyas, one hundred pesos pa rin ang kada kilo. Ang bawang, nakapako pa rin sa one hundred fifty pesos ang kada kilo. Ang uh, repolyo, nasa sixty pesos ang uh, kada kilo. Habang uh, walang naging paggalaw sa manok, two hundred twenty hanggang two hundred thirty pa rin ang presyo ng kada kilo nito. Ang uh, baboy, nasa three hundred twenty hanggang three hundred eighty pa rin ang presyo ng kada kilo. Ang baka, hindi pa rin gumagalaw, uh, four hundred thirty pesos ang kada kilo. Ang uh, isda, ang uh, sa bangus ay hindi rin uh, gumalaw, no? At uh, sa galunggong, yung uh, bang, ang galunggong ay nasa two hundred twenty pesos sa kada kilo, ang uh, bangus nasa one hundred eighty pesos sa kada kilo. Pero ang tilapia, bahagya rin tumaas. Dating nasa one hundred ten to one hundred twenty ito, ngayon ay nasa one hundred forty pesos na ang kada kilo.
At kaya tumaas yan, nasa tabang yan ah.
So yan.
<laughs>
Oo. Eh, maaring uh, yung ilang mga palaisdaan gaya diyan sa Bulacan at dito sa may Batangas, eh, naapektuhan din ng tubig uh, baha, uh, Manong Hero.
Correct, correct, tama, tama.